Ayan mga lalabs, another day, another bonding for Jollibee and Marlene. Yan, dito kami sa nasa Bata. Siyempre, intro muna tayo mga lalabs.
Welcome to my channel. Kanta lang ang pahinga at sayaw.
Follow lang po. Siyempre, ang pahinga ng mga kadama ay mag-happy.
Life is short, happy happy lang. Thank you for watching.
Para hindi. Ngayon guys, nandito kami sa kusina na SOUARL. Ayan, eh, Filipino food. Niyaya kami nito ng ating kabayan na dito kumain. Okay naman ang kanilang mga service. Siyempre, yan ay unlimited budget yan, 40 SR. Pwede kayong kumain, bumalik ulit sa 40 SR nyo. Mabubusog na kayo dahil meron naman private na kantahan. Ito ang mga kanilang mga food.
Kahit ano, basta kayo na kumuha.
Ayan, marami silang food.
Tapos dito mo na lang ilagay.
Maraming mga, may barbecue, may buffets, may, ayan, parang KFC.
Dito mo na lang.
Meron din biko, dessert, ayan mga dessert nila.
Oh, may dessert pa dito, oh.
Ayan, apat, lima, marami din. Pwede rin kayo magbalik-balik dahil unlimited ang pagkain dito. Ayan, may Kasiga Bulalo special, mga ano, siyempre, yung kaya nyo lang siyempre i-serve din sa halagang 40 SR nyo lang talaga mga taga Riyadh.
Oy, may mga dessert, oh. May biko pa, oh. I-voice, ano ko na lang siya.
Meron din dyan bangus na masarap din ang mga pagluto. Masarap din lalo na yung sapsoy din.
Basta, doon kasi pwede naman kayong bumalik.
Talagang masasabi mong masarap din. Lalo ang barbecue, ang mga marami silang masasarap na pagkain din. Mabubusog at mabubusog talaga kayo. Ito ang room na pwede kayong, kung marami kayong barkada na gusto nyo mahilig sa mga kantahan. Siyempre, ang inyong lingkod ay mahilig sa kantahan kahit ang boses talaga na makay pangit-pangit. Pero siyempre, just enjoy your life because the life is short. Enjoy nyo lang. Ayan ang kanilang karaoke. May nauna na rin sila doon. Mga kababayan din natin, mga amiga. Kung ano mang ang kanilang ay halo-halo. Ayan, umorder rin kami ng halo-halo.
Ayan, sige, bigay mo sa kanila lahat.
Oh my God, ang halo-halo hindi tinipid. Ayan ang mga sinerve sa amin ng Jollibee.
<laughs>
Siyempre, sobrang sasarap yan.
Tagasayaw.
Mga may pansit pa yan, mga amiga, mga lalab. Siyempre, siyempre, ang inyong lingkod, kakanta na. Start na tayo sa kantahan. Mag-i-enjoy at mag-i-enjoy kayo dito, mga lalabs. Mga taga Riyadh, punta lang sa Balario lang po yan. Makikita nyo na yan sa Balario. At meron din yan sa labas na may mga kantahan din sa Balario 7. Pasok lang po kayo Yun, tapos may sa ano lang, pagtaas, andyan lang sila sa gitna. Kaya ang hanapin nyo lang ang Kusina Squared, talagang mababait ang mga staff po dyan. Siyempre, ang inyong lingkod, ang si Lorena Feelingkera, talagang hindi magpapatalo. Siyempre, para hindi tayo ma-CCR, i-fast forward na natin yan. Kung sino ang gustong kumain, unlimited, 40 lang po yan. SR sa mga taga-Riyadh. Mag-i-enjoy at mag-i-enjoy talaga kayo dahil kahit papaano, masasarap ang kanilang mga pagkain. May desserts pa na mga pang-Pilipino. Kaya, sulit na agad. At siyempre, babati lang ang aking lingkod na si Jojo. Ang aming photographer ay si Marlon. Kaya napaka tulong-tulong, napakasaya na ng aming buhay. Enjoy na enjoy po kami. Kaya kung gusto niyo mag-enjoy, dito lang sa Kusina Squared. Masasarapan kayo sa pagkain, susulit nyo ang inyong buhay. Kaya walang stress. Tara, kainan na! Kainan at kantahan pa! Hindi ito sa mga mahilig magkaraoke. Tara na! May pasayaw pa! Dahil may pwede tayo sa
Girl, nothing can last forever. Cannot try. Let me hand take your love from me. You see, brother Louie, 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 I'm in love, I'm so pretty, oh she looking to me. I'm in love with your heart, brother Louie, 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 I'm in love, paradise, oh she are looking to me. Brother Louie, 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 oh she are looking to me. Oh it is Louie, she are very cover. Brother Louie, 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 always doing what you do. So I live is Louie, 'cause I am a lover.
This is why you are to remember. Love's a bird that can hide down. No one else is why forever, ever. Why is it your arms in town this town? His love is brainless and in vain. And this is really love from me. You're the cute, you're the sweet, you're the I love, you me, you're the only little thing to me. You're my heart. I look, the best. I'm the only little thing to me. You're the always do. Always do me like do, always is waiting to be, always do. Always do me like do.